Libo-libong Boy Scout at Girl Scout mula sa Asia Pasipiko ang inaasahang dadalo sa ikatatlumput tatlong Asia Pacific Jamboree na gaganapin dito sa Pilipinas. Kamustahin natin ang paghahanda para dito. Yan ang umarangkadang balita ni F M R News Northern Luzon Correspondent Rod Izon.
Dahil sa sunod-sunod na pagtama ng bagyo, minamadali na ang paghahanda ng Zambales Provincial Government sa may animnapu't dalawang ektaryang Kainumayan Campsite para sa gaganaping thirty-third Asia Pacific Jamboree sa Barangay San Juan, Botolan, sa Zambales sa December fourteen. Ayon kay Engineer Domingo Mariano, Provincial Consultant on Infrastructure and Engineering, umulan, umaraw ay dalawampu't apat na oras tinatrabaho ang campsite upang umabot sa pandaigdigang okasyon. Hunyo nang buuin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang isang interagency task force na tututok sa preparasyon para sa Jamboree. Libo-libong Boy Scout na may edad dose anyos hanggang labing-siyete mula sa mga bansa sa Asia Pasipiko o Asia Pacific Region at sa ating bansa ang inaasahang dadalo sa Jamboree. Inaasahang maraming matututunan ang mga Boy Scouts sa isang linggong aktibidad, maging ang cultural exchange at pagpapalakas ng lasting friendship sa mga dadalong mga bansa. Mula sa F M R Northern Luzon, Rod Ison ng P R T V News, nagseserbisyo para sa Pilipino.